Okay, sagutin natin yung ending game na ating pinapahulaan ng isang araw. Ano ang tira o ano ang best move ng puti para talunin ang itim. Okay. Pababa ang itim ha, ang piyon. Yan. Diyan yung dadama sa ilalim. Katulad nito, nakadama na siya. O, nangyari kasi dito, ending game, hinuhuli ng puti itong itim. Ngayon, nagpinainan niya dito, tumira siya dito. Pumasok naman yung itim, mga bossing. Pumunta ng gitna. Yan, kasi ang mindset, pag nasa gitna raw, pag nakuha na raw ang gitna, ay mauwi na sa tabla. Hindi niya alam, ayan ay isang patibong lamang, mga bossing. Kinuha niya ang gitna, oh. So, ang tanong natin dun sa video na ating pinakita, sa maikling video, sa Reels, ano ang best move ng puti para talunin ng itim? Ito yan, ganito. Dahil kinuha niyang center, pasok siya sa ating trap. Ang gagawin mo dyan ay papakain mo to. Yan. Kain siya. Tapos, siguruhin mo ngayon doon. Siyempre, aalisin niya yan. Kakainin yan pag di niya inalis. Pag doon niya dinala, papakain mo lang to. Kain ka dito. Okay? Pwede siya ditong sumulong. O di kaya naman ay dito. Halimbawa, dito siya sumulong. Eh, gaganon ka lang. O, eskwala. O. Talo yan, no? Kasi kung magpakain siya dyan, dito siya, abot na abot, mga bossing. Okay, balik lang natin. Yan. Inalis eh. Pinakain. Ngayon, dito siya susulong. Anong gagawin natin? Habulin mo. Yan. Tutukan mo. Iilag yan, syempre. Tapos, dito ka magbantay. So, hindi niya pwede isulong yan. Kakainin. Yung isa isusulong niya. Bantayan mo dito. Yan. O. Para makalusot ito, papakain niya ito. Abante siya. Kaso maabutan siya kasi babantayan mo siya dito. Hindi man siya pwedeng dito. Kakainin yan eh. Kaya dito siya. Eh, ilalak mo. So, talo rin mga boss. Iyon ang solusyon. Pasok siya sa trap, ano? Kasi nag-interest siya sa gitna. Kasi ang mindset niya nga, eh, tabla na ito. Nakuha ko na ang center eh. Di ba? Pinainan lang siya eh. Kung ipapakain niya naman kasi ito, eh, kukunin pa rin ang center. Kayang hulihin yan.
Oh. Kung susulong naman siya halimbawa dito, una na siya sa gitna. Ganun ho ang mangyayari. Ay kaso itong una niyang ginawa, nagmadali, pumunta agad ng gitna. Kasi tabla na daw. Hindi alam, papakainan dito. Tapos pupunta roon. Kanina dito siya, no? Dito naman. Ganun pa rin, pakain mo lang din yan eh. No, dito ka. Sulong siya dito. Doon ka. Umilag siya. Bantayan mo. Dito naman siya. Naroon ka. Ayun, doon na uli mauwi sa kanina, katulad kanina. Pakain. Dito siya. Doon ka. Bababa siya, ila-lock mo. So, talo mga boss. Wala naman ng ibang sulong pa, di ba? Kasi pumunta nga siya ng gitna eh. Kaya siya na na-corner. Oh, pumunta siya ng gitna kaya na-corner mga boss. Pinakainan eh. Pinakainan tapos pumunta roon. Sumabay. Pwede yun. Pwede naman sumabay. Mamimili kung doon siya kakain. Dito ka. O, di ba? Kahit pa siya pumunta riyan, bantay pa rin. O. Okay, yun lang mga boss. Simpleng ano lang yan. Mathematics. Sinagot lang natin kahit papano. Kasi idea. Kumbaga pinainan mo. Pumasok eh. Pwede magamit yan, oh. Basta nakuha mo ang position. Patibong lang pala, papainan mo. Lalo mga beginners, kukuhanin agad ang gitna eh. Okay. So may idea kayo. Yun lang ang ating purpose. Magbigay ng idea.